Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na si Nadine Samonte hinggil sa hindi magandang karanasan sa G M A Gala twenty twenty-four. Sa eksklusibong panayam ni Ogie Diaz sa aktres, napag-alaman na totoo ang mga kumalat na balita hinggil sa hindi magandang treatment na naranasan nito sa event. Ayon kay Nadine, invited siya sa naturang pagtitipon. Pinaghandaan niya umano ang nasabing event at pinagkagastusan pero sa huli, hindi siya nabigyan ng maayos na upuan at table. Ito ay dahil wala umano siya sa guest list. Wala umanong nakareserve na table para sa kanya, kaya naman napilitan siyang pumwesto sa bandang hulihan na dinadaan-daanan lang ng mga bisita. Tila nagmukhang kawawa ang aktres. Bunsod nito, siya ay umalis na lamang at hindi na tinapos pa ang programa. Pagbalik sa hotel room, hindi na napigilan ng aktres ang mapaiyak dahil sa awa sa sarili. Ikinwento niya ang buong pangyayari sa kanyang asawa at ito ay nagalit. Ninais pa umano nito na bumaba sa venue pero pinigilan ng aktres.
Paglabas ko kahapon sa event, hindi ko na natapos yung program. I was so frustrated and so down and lost. I guess that's the right word. Na parang, what happened? Parang ganun yung nangyari sa akin. So, my team was so mad. They hugged me when I went up. Umiyak na ako doon. Nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, um, nag-R S V P agad ako. Kasi pag hindi daw kasama sa R S V P, hindi daw makakapasok. So, nag-R S V P na ako. I even asked them if I can bring my husband. Pero sabi nila, I cannot. Walang plus one. Sabi ko, okay, sige, it's okay. And then, um, pagdating ko doon, kahapon, kagabi, my name was not on the list. So, parang sabi ko, okay, so, pero nag-R S V P po ako. My handler was there also. Tapos sabi, eh, wala ka po dito. Ano po bang apelyido? Lahat na na-apelyido ko, <laughs> sinabi ko na. Samonte Aidlot Chua. Pero it's not there. Sabi ko, um, meron po akong show ngayon. Sabi ko sa kanila, yung Forever Young, pero hindi pa ini-air. So, they were looking, they were thinking on saan ako iuupo. Sabi, oh sige, upo ka na lang dito kay La Althea. Kasi meron pang isang seat na pwede. So, binigyan nila ako ng number. When I went inside, sobrang puno ng table. So, parang, okay, and then all of their names are there sa table, sa, sa ibabaw nung, nung plate. Nagulat ako. It was dulong-dulong table and walang nakaupo doon. Ako lang. And may dalawang lalaki na umupo doon.
Parang ako, okay, sige, at least I have my table. Pero, parang nakakaramdam naman ako nung parang, what happened? Nag-R S V P ako. They even messaged me lahat ng list ng pangalan ng artista ng papasok ng six to seven P M. And naandun ako sa list. How come wala akong sa list ng registration? So, dun pa lang, nagtataka na ako. Tapos parang I feel so kawawa na everybody was going sa akin. Na parang, Nadine, are you okay? Okay ka lang ba dyan?